Oo nga eh, but Ash!
Ashton!
Ipa, ipakilala mo ng mga kalapate. Ikaw representative ng loft nyo eh. Ano, ano ba pangalan ng loft nyo?
Nanalo tropa, wala ka.
Ano, ano ba pangalan ng loft nyo? Paula. <laughs> So yan, maglo-load kami. And um, saan to? M O A, no? Sa M O A, parang ano lang. Um, ano ba itong tawag dito? Practice or training?
Training.
Yan. May training sila and ang dami nilang ano, ang dami nilang kalapate. Ilang piraso to lahat?
thirty.
thirty. Yan. So, uh, sasama ko sa paglo-load and titingnan natin yung mga ano, uh, kalapate nila mamaya pag nandun na tayo. Tara.
Pali.
So, tingnan natin yung mga ano nila dito. Wala pa naman. Paano ba to?
O, mga doon na sige, Toto.
Ayun.
Hindi ko nakita eh.
Pali.
Nahiya, nahiya. Hindi sanay sa video yan.
Ay, ayop.
Isa na eh. one point five yan eh. Ito, assorted line.
<laughs> Sorted.
Dami naman ito, oh.
Ano line yun eh?
Kaya nga eh.
Spanish bread.
Ang daming ano eh.
Ano, isang palipad lahat yan.
Oo. M O A, no? Ayan. So, alis na kami. <laughs> Ayan.
Pakita mo mukha niya.
Wala, ayaw eh. Nahihiya si Ashton eh. So, punta na nga kami. Sige. Boss, ano ba? So, ayan. Nauna na sila. Naiwan kami. <laughs> Kasi dahan-dahan lang kami eh. Ang dami naming dalang kalapate. Asan sila banda? Tatawid tayo doon. Ah, okay. Sige, tatawid kami. So, ayan. Nandito na kami. And ayun oh. Ayun yung mga kalapate na ay load or uh, isasali sa training. Tayo, dito tayo. Dami na, no? Ayan. Ito yung mga kalapate. Ayan, checkered. Hanap tayo ng mga, ayun, oh, katulad ng ano ko.
Meron ngayon eh, three K Panoy eh. three K Panoy. Personal.
Ayan, oh. Kaparehas ng ano sa atin.
three K Panoy.
Kulay. Hanap tayo ng medyo maganda. Hmm. Ang dami, no? Ito, checker. Checker, checker. Ah, hindi off-color, no? May off-color ba din ba? Pwede, no? Pwede naman kasi ano lang, training pa lang, di ba?
Hindi, kahit saan na.
Ah, kahit sa...
Kahit sa derby pa eh.
Ah, pwede na pala. So, yan. Yan yung mga ibang nauna. Ito, oh. Black Widow.
So ayan. Antayin lang namin yung ano, uh, tao dito kasi parang i-register nila yan. Tapos, yan na. Yun lang kasi training pa lang naman to. Yung ano pala, yung bayad pala dito is parang siyete, no? siyete isa para sa ano, para yung ano, pagpa-train, pamasahe papuntang M O A. Pero susunod sampu, no? Tapos pataas ng pataas hanggang sa ano na, sa makaabot na sa ano, <laughs> sa sa finals ata. Ayan na, sinisimula na yung ano, mag-load.
Pasok. Ganda oh. Ganda ng mata. Parang mata mo siya eh, no? Maganda din eh. Naka! <laughs> Oh. Sigurado mangunguna yan. Basta mga alagang, basta si Ashton nag-aalaga, sigurado yan. Hindi pa tayo nakapag ano, hindi pa tayo nakakasali. May nauwi na sa atin, kaya lang ang problema is hindi pa nga siya. <laughs> Hindi pa, alam mo yun, hindi ko pa nasubukan. Bukas i-try ko ng one kilometer. one kilometer bukas. Ito try ko kung gaano kala, gaano, kung uuwi yun. Kasi rumoronda na naman sila eh. Tapos ng one kilometer, five, ten, hanggang, alam mo yun, kahit umabot na ng M O A. Susubukan natin yun. So yun, natapos na kami mag-load and <laughs> grabe, napakadami kagad. Punong-puno kagad yung ano. <laughs> Sa kanila pa lang. Tignan nyo naman oh. Napakada. Ang ganda nito. Oh. Ang ganda nito. Ewan ko, ang nagagandahan talaga ako sa mga off-color. Yan na, mag-aaway-away na yan. Kasi <laughs> dyan na masusubok. Ito sa inyo, di ba?
Oo, basta may mga green na ganyan.
Ah, okay. <laughs> Tara na. Yan na. And uh, <laughs> sana makauwi silang lahat. Kulang-kulang. Let's go. Uwi na tayo. So yun na, pauwi na kami. Ayun, bibilis, no?
So, um, okay mga galamay, and uh, eto na yung mga shoutout nyo, okay, sa bagong video. Ayan, sa bagong video, doon ako nagbabasa ng mga pa-shoutout nyo, ng mga comments nyo, positive or negative, I don't mind, babasahin ko yun, okay? Uh, so, comment lang ng comment doon sa first video kasi pag na-timingan nyo na tumingin ako nung uh, video and kayo yung first three, tatlo, pinakaunang tatlo doon sa comment section kasi nag-ano yan eh, uh, nag-ano yan, nagte-trend. I mean, kung sino yung pinaka-latest, siya yung nasa taas. So, minsan maaga akong uh, tumitingin ng mga comments ng mga pa-shoutout, minsan late lang. So, comment lang kayo ng comment and uh, mababasa natin yan. So, ito na yan. Pinakaunang uh, comment dito is galing kay Jerome Padrogado. Sabi niya, "Boss, uh, nood ka minsan sa channel Alagang Magaling and agree with marami kang matutunan doon. More powers mga kalapatids." Thank you so much, Jerome. Noted, okay? Uh, minsan, uh, actually alam ko naman yung Alagang Magaling. Minsan nga lang hindi ako masyadong makapanood. Okay? And uh, sabi ni Jerome Magat, pa-shoutout idol, lagi akong update. Hey, super uh, supporter from Q C. Salamat Jerome Magat. Kung hindi dahil sa inyo, siguro wala na ako dito sa YouTube, pero still pag may mga tao pa kahit pa ilan-ilan, I will still continue making videos, okay? Sabi ni Kalapati Gaming, okay lang yan boss, wala namang perpektong tao, di ba lahat naman nagkakamali? Pa shoutout sa next <laughs> video, Kalapati Gaming, shoutout sa'yo. And uh, yan lang muna para sa araw na to. Make sure to comment down below sa latest video. My second channel, Ivan Kidsaboli two. And uh, yun lang, nutri dot com dot p h. Okay, tingnan nyo yung website, punta nyo yung website. Ang dami nilang, ang dami nilang products, accessories, and uh, supplies about sa game fowl and uh, uh, pigeon. Okay, pigeon racing, game fowl, uh, isda, dog food, sabihin nyo, pets and animals, nandun sa kanila lahat. So, nutri dot com dot p h, suportahan nyo, okay? And uh, yun lang. Have a great day ahead and peace out. Happy keeping, happy hunting, and let's go.